Hello, good morning, good morning mga ka-abroad. Sunday morning. At kami ay gagawa muna ng pagkakakitaan ngayong Sunday. Wala munang pahinga. Saka na yung pahinga, haba ng panahon ng pamamahinga. Eto, nag-aayos na ng pag, uh, pagpuproduce ng uling. O uh, magluluto kami ng mga kahoy para gawing uling.
Inihaw na kahoy.
Inihaw na kahoy. <laughs> Barbecue yung kahoy. Ayan mga ka-abroad, mga ka- mga ka-ex-abroad, oh. Ayan, nakapalibot na yung mga ilalagay sa gitna ng mga kahoy. Itatalaksan yan. Uh, depende sa sizes. Tatlong sizes yung mga kahoy na yan. Ito ay legal mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Legal ito, hindi ito kaingin ha. Ito ay uh, private property, lote. At ito ay mga sobrang kahoy dito sa uh, lote na talagang uh, kapag hindi pambakod, eh pang ano to, panggatong. So gagawin nating uling para mas uh, masarap-sarap igatong, gagawin nating uling. Kapag sobrang dami, eh gagawin nating medyo commercial. I ibebenta natin doon sa mga gustong mag uh, uh, ano to, magluto sa uling. Ayan. Ah, magkano na isang ano ngayon, pre?
Ah, two eighty.
two eighty na daw ang isang sako ng uling ngayon dito sa amin, sa aming lugar. Ewan ko lamang. <laughs> Ewan ko lamang sa lugar nyo kung magkano na ang uh, presyo ng uling.
Ah, wala. Malayo yan.
Ayan, ang mga baka, oh, yan oh.
Kanina pa hinabol niya ng batang yan.
Ayan, naghahabol na naman si Pakrik ng mga bisiro.
Dapat yung may pasara ka na. Dapat may pasara ka na dyan.
Ay, gagawin na nga namin bukas yung pangsara na yan.
Yung sinari kay Benils yung ari. Makita namin nandun sa sitawan at husay ang paghinga.
Bukas mga ka-abroad, mga ka-abroad, hindi na makakapasok yung mga baka na yan na ano, ligaw.
Ano, baka na kinain na yung
Sinisira kasi yung mga ano, mga tanim. Kung saan may tanim, doon pa sila pumupunta.
Hindi nga lang kung sasabihin ko ako may panduwi din ilagay yung gate sa may pagpasok natin doon sa may kanya. At na yung baka hindi makapunta ron. Napasok eh.
Baka kinain yung tanim na sitaw.
Ay wala, paborito yan.
Ayan, oh, kung saan may tanim, yun ang gustong-gustong puntahan ng baka. Eh, lawak-lawak niyang ano na yan sa likod. Ba't hindi sila pumunta muna doon? Hindi ko man sila itatabi ko nasa likod sila eh. Ang problema dito sa harap. Ay ngayon, ipalalabasin na natin yan. Bago uh, bukas pag ano.
Gagawa ka ng gate.
Pag uh, gumawa na ng gate. Gagawa kami ng gate bukas, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. So ito nga, mamaya papakita ko ulit sa inyo kung paano ito ititimbon. So standby lang mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, and we'll be back shortly.
At bilang preparasyon mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, yan. Nagagawa siya ng uh, kanal. Pinaka suotan nung um, pagpapaapoy. Kasi sa gitna yan naaapoy yan eh. So yung bulo na may apoy, dyan, isu dyan isusuot sa pinakakanal na yan na abot hanggang sa may gitna. Kasi yan ay tatakloban na ng ano yan, ano, pagka nailagay na yung mga kahoy, tatakloban yan ano.
Tatakloban ng lupa.
Tatakloban ng lupa yan mga ka-abroad. So yan ang tanging paraan para maipasok mo sa gitna yung apoy. Kinakailangan may ganyang kanal. Diyan mo ipapasok yung bulo na may sindi. Yan. At yan pala ay uh, sinisindihan sa madaling araw. Ilang, ilang oras yung ano niyan? Pag bago maluto yung uling?
Maghapon magdamag.
Maghapot magdamag. So twenty-four hours mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. twenty-four hours ang paggawa ng uling. Naku, napakatagal pala, napakahabang proseso din. Talagang mapupuyat ka. So yan ay uh, sisimulan na uh, apuyan sa madaling araw. At uh, para kung magkakaroon man ng problema, araw.
Magbubutas yun ah.
Kasi minsan bumubutas daw yun, lumulus, lumulugso yung ano, yung pinaka kahoy, bumabagsak yung uh, tabon na lupa. Nagkakaroon ng butas ngayon. Yun ang kailangan mo masolusyonan. Kasi pag hindi mo agad napansin yun, ubos yung kahoy. Kasi magkakaroon ng hangin sa loob ng uh, parang ano na yan, uh, pinaka mound o pusyo. Magiging parang pusyo yan, punso. Parang uh, Mount Mayon. Nasa loob ang apoy. So dapat wala makakapasok na ibang hangin doon, kundi yung sa pasingawan sa ibabaw. Ano? May pasingawan sa ibabaw yan, ano?
Wala.
Ah, walang pasingawan sa ibabaw yan.
Tagiliran.
Sa tagiliran lang, ayan, tagiliran.
Update na mamaya tama.
Ayan, yun mga kabro, oh, yung bulo, oh, yun oh. Ayan. Ngayon lang ako makakita ng pag-ano ito, pag-prepare mga kabro, mga ka-ex-abroad. Kasi nung umalis ako dito sa lugar namin, hindi pa uso nun yung mga ganyang ano, style ng pag-uuling. Ang inuuling namin noon dati, bao, bao ng niyog. Yung mga kahoy, hindi pa kami nag-uuling dati noon.
Bihirang-bihira dito na nakita ko nag-uling ng kahoy dati. Mga taga-bundok lang talaga doon sa matataas na lugar, doon sa mga kinakaingin sa bundok. Pero dito sa lowland, bihira yung nag-uuling. Pero ngayon dahil nga pahirap na pera pang buhay, eh, kinakailangan ng extra income, ito na. Naging uh, maparaan na yung mga taga lowland. At isa nga ang paraan nito yung pagluluto ng uling gamit ito mga, ayan, mga poste-poste ng kahoy. Marami pa kaming poste dyan na lulutuin. Kasi yan, wala namang uh, pakinabang yan dyan. Um, sagabal pa yan sa mga niyog, sagabal sa ibang uh, produkto. So kailangan, kailangan tanggalin. Eh, uh, totally hindi naman papatayin kasi susuloy pa ulit yan pag umulan. Yung mga tinanggalan. Ito mga uh, tulad nito mga stump ng ano na yan, ng, ng poste na yan. Tutu, tutubo pa rin yan. Susuloy pa yan pag umulan. Hindi pa yan totally patay. Napakahirap patayin niya ng mga mga ka, ano na yan, poste na yan. Napakahirap patayin yan. Kailangan bunutin mo talaga yung uh, ugat bago mo mapatay ang mga poste na yan. So napaka-resilient ng mga poste na yan. Kaya nga yan ay dumara, dumami dito sa sa uh, lugar namin. Kasi nga napakahirap patayin yan. Napakadali namang buhayin. Kahit ibagsak mo lang, mga ilang uh, buwan, naka, tumutubo na siya. So maya ulit, balik ko kayo mga kabad, mga kiks abroad. Update update lang tayo. Gagawa muna daw siya ng padikitan. So yan mga kabad, mga kiks abroad, yung mga padikitan na yan ay mga tuyong kahoy. Para syempre, para magdikit. Kasi kung yung sariwa, hindi, hindi yan na uh, mag-aapoy. Yan ang pagsisimula ng apoy. Yan ang luluto dito sa mga sariwang kahoy na ito. Na uh, ngayon ay uh, naka-ready ng ikamada. Ayan o. Tulad ng nasabi ko, tatlong sizes yan. Mayroong uh, large, may big, at saka may small. Ayan, ito small. Yung mga twigs. Ayan. Ito yung mga gustong-gusto daw ng mga magbabarbecue, yung ganito kalalaki. Ganyan lalaki ng paa. Ayan daw mga gustong-gustong uh, gawing uh, uh, bilhin ng mga magbabarbecue. Kasi good sizes ng uling yan. Hindi mo na kailangan basagin. Tamang-tama lang yun doon sa kanilang uh, um, ihawan.
So, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ito na yung continuation ng ating pag-layout para sa ating paggawa ng uling na kahoy. Ayan mga ka-abroad, talagang uh, maglalagay na ng padikitan.
Malagay ng padikitan.
Eh, yung padikitan, yung magsisimula ng apoy. Ayan na. Ayun, meron palang ganon. Lalagyan ng pinaka uh, harang. Iyan, para yung gitna ay uh, guang. Oh, ayan mga ka-abroad, oh. Ganyan, oh. Para yung gitna ay hindi malagyan. Yan ang pinakaharang. Hmm.
Natin ito. Hmm.
Yan mga ka-abroad, oh. Diba?
Kakamadahan ng mga tuyo.
Yun, kakamadahan ng mga tuyong uh, siit o yung maliliit na uh, kahoy.
Tuyo kahoy.
Yan ang magsisimula ng apoy doon sa loob ng ating mini bulkan. Kasi parang bulkan yun, eh, sa nasa loob ang ano, apoy. Ayan pala yan mga ka-abroad. Ngayon lang nakakita nito, ngayon lang, ngayon lang talaga. First time. Pero may idea na ako kaya kasi pag taga-bukid ka, minsan kahit ngayon mo lang nakita, may idea ka kung paano gagawin. Ayan mga ka-abroad. Hmm. Ito naman ano, ito naman panel na ito dito. Ba, may may ano na diyan, may tabon. Dito isus, may apoy ito, isusulong mo lang ganun. Susulong mo lang papag ganon. Doon, oh. Magliliyab na 'yon. Oh, di ba? Ayan mga ka-abroad ang style. Yan ang style talaga. Di ba? At lahat ng mga kahoy na yan ay ilalagay yan.
Kakamada dyan.
Kakamada paikot. Ito ang tinatawag na pinaka-nucleus. Nucleus ng ating uh, uling. Yung paggawa ng uling. Yung nucleus, yung center. Pinaka-center ng uh, process.
Ayan. Hindi magiging makatotohanan yung uling niya kapag wala itong mga tuyon uh, panggitna na yan. Kasi hindi siya
Ito magsisilbing, magsisilbing umpisa ng apoy eh.
uh, magsisindi. Ito talaga ang pagsisimula ng apoy.
Kasi pag puro sariwa, hindi may lilingas.
Oo, pag puro sariwa, syempre, paano lilingas yun? Ha?
Malingas din yan. Papasakan mo ng mga pitong sako sa loob.
Yun. Papasaka mo ng plastic.
Sakong tuyo.
Sakong tuyo. Yun. Yun ang paraan daw.
Paraan dito para lumingas. Kung minsan kinukulang pa yan eh.
Pero ito, sigurado ito,
Kaya kailangan maraming padikita.
sure ball.
Para sa sulsul mo lang.
Hmm.
Ang ibabalot pati dyan sa bulot na yan, plastic, pag hindi. Hindi basahan na may gas. Durog ang uling nun. Pag gas.
Kailangan plastic, hindi pwede ang gas.
Mm, pwede din, eh di durog. <laughs> Mga durog.
Durog daw ang uling kapag gas, gas ang ginamit. So, may mga ano pa rin pala, mga, may mga sikreto yan mga kabrod, mga ka-ex-abroad.
Hmm, bilog na. Mm.
Ayan na.
Pag nabagay ang guguho yan. Pag guho niya siya, ang laki ng apoy niya sa loob.
Pero hindi na natin makikita ang apoy niya kasi nasa loob ang apoy niyan.
Pwede rin yan. Sisilipin natin dyan pag ano, silipin mo ang camera.
Ipapasok natin itong cellphone sa loob. Naku, tunaw.
Hindi, dyan sa buot doon, sa bunganga, kitang-kita yan sa gabi doon sa loob. Kasi pag may sindi, ang loob niyan, ang liwanag.
Oo, yun, yun, oo. Parang bulkan yan, parang bulkan. Ayan lang yung ating kubo. Malapit lang dito sa ating kubo itong ginagawa natin ng uling. And take note mga kabrod, mga ka-ex-abroad, ha, hindi ito illegal ha, hindi ito illegal, hindi ito, hindi ito galing sa kaingin. Ito ay galing sa sa lote.
Private.
Private ito, hindi ito galing sa kabundukan. So baka may mga ano naman dyan, magngangaw sabihin, bawal ang uling.
Ba?
Hindi po bawal ang mag-uling.
Bawal.
Basta alam nyo kung saan kinuha, basta legal ang pag pinagkunan.
Bawal.
Ang bawal po yung sa bundok, yung kakalbuhin nyo yung mga bundok, puputulin nyo yung mga puno, yung nag, nag pumipigil ng mga uh, tubig sa mga dalisdis para hindi magkabaha.
Bah.
Yun ang bawal. Pero ito pong nasa lote, tulad yung mga kahoy na yan, wala namang silbi yan. In fact, nakakapagpa-puril pa nga sa mga niyog yan, sa maliliit na niyog, kasi hindi nila makuha ng niyog yung, yung sunlight. May kahati pa siya sa sunlight, kaya minsan matagal, mabagal tumaas yung niyog. Kasi na ano siya, nalililuman. Kumbaga napapayungan yung mga niyog. So Kaya nga tinatanggalan natin. At saka, eto, sabihin ko sa inyo, hindi po yan patay, hindi pa yan patay. Buhay na buhay pa yung punong yan. Makita nyo mga ilang linggo, mayroon na yung ano, mayroon na naman yung suloy. Mayroon na naman yung maliliit na poste na lalabas mula dyan. Kaya, ah, ito naman pong ginagawa namin ay sustainable. Hindi yan, hindi yan karakaraka na kapag pinutol mo yung punong ito ay patay na. Hindi po. Resilient, very resilient ito mga poste na to. Ma ang makakapatay lang dyan kung huhukayin.
Hukay.
Yan, kung huhukayin mo yung ng buo yung pinakapuno. Ito, bago nyo mahukay, nako, napakahabang proseso ang gagawin nyo. Hindi nyo basta basta-basta mahuhukay.
Hinuhukay ito yung
Yan, mga ka-abroad.
ginagawang mga pan-display.
Mm, ito yung mga ginagawa mga pan-display, yung pagtuyo na, yan, huhukayin mo.
Pakita mo yung hinukay ko doon.
Marami doon, may mga nahukay na kami doon, magaganda. Kung baka gusto nyong bumili ng mga design na, may mga design na driftwood, na mga um, uh, stump wood na tinatawag.
Yung mga design.
Ayan, pwede kayong uh, uh, bumili sa amin o umorder. Mag-message uh, lang po kayo at uh, kami nang bahala.
Mga lamisa.
Mga gusto nyo papagawa ng mga lamisa na exotic na lamisa, kaya rin po ng ating uh, ka-abroad at ka-ex-abroad na si Ray.
Mga drip wood. Ang na natin ito. Sariwa. Maliliit.
Kaya mga ka-abroad, oh, palaki na ng palaki yung uh, ating uh, bunton ng kahoy. Ayan na, yung mga sariwang maliliit na, na sizes, ito mga sizes na yan, sariwa. Ito yung magiging uling. Yan mga ka-abroad. Yan, ang magiging uling, yung mga sariwa na yan. Marami yan.
Mamaya-maya ho, eh, lililim na, punta muna tayo sa lilom at baka tayo unang maging uling.
Yan. Parang gusto nga rin maging uling, ang init doon sa tayo ko.
Baka tayo na maging uling.
So, ayan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Ito yung uh, dating napakadawag na uh, bahagi ng lote. Ngayon ay nilinis na natin. Ayun, oh. Pero yung taas niya, hindi na natin lilinisin kasi yung plano nating uh, pag-aalpas ng kambing dyan ay uh, andun pa rin yung plano. Uh, still uh, yung ating uh, plano na yun ay ongoing. Naghihintay lang tayo ng pondo.
Budget allocation lang po ang hinihintay natin. So, ayan na nga mga ka-abroad. Medyo nagkakaroon na ng hugis yung ating mini volcano. Ayan o. Ayan, yung malalaking uh, poste, nilalagay na rin. Layer-layer yan. Tapos sunod dyan ay yung medyo maliliit ulit. Tapos ang panghuli dyan ay ito daw maliliit na ito. Yan ulit. Dito sa pinaka-outer perimeter. Kasi yan daw ang magluluto doon sa mga malalaking putol ng poste. So, yan lang ang uh, ano, procedure. Kailangan may kamada mo ng maayos yung hindi babagsak kapag ka naluto yung pag naging uling, para hindi bubu- bubutas yung tabon na lupa, kasi tatabunan din ng lupa yan para hindi sumingaw. Kasi once na sumingaw yan, ay magiging o abo yung uling sa loob. Ubos yan kapag ka napabayaan.
Nagiging abo ang pinaghirapan.
Magiging abo ang pinaghirapan. Pera na naging abo pa. Yan ang mangyayari niya mga ka-abroad. So balikan ko kayo sa ating part two. Dahil medyo matagal-tagal pa itong uh, gagawin, gagawin natin pagkakamada na to.
Tama na yun.
So sa part two, uh, naka-prepare na yan sa part two na ating ipapakita sa inyo. So see you mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad.